Sabi ni ate, ano daw, um, masarap daw to. Sabi ko, kaya nga masarap yan kasi nga may uh, M S G or kung ano-anong pam- spice, pampalasa na nilagay-lagay dyan para sumarap-sarap yan. Kaya nga siya addicting eh. Once na natikman mo, junk food, talagang mapapakain ka. Kasi nga, um, they're made to be addicting. Kung ano ilang salt ba nilagay dito or uh, sa dami ng pwedeng magpapa ano ng lasa nito. Kaya nga siya nakaka-addict, di ba? Junk food. Hanap-hanapin mo. Pero unhealthy siya. Lalo na kung araw-araw kang kakain nito, ay, dali mga organs mo niyan. As if talagang hindi mo love yung sarili mo kasi alam mo nang nakakasama sa katawan, kinakain mo pa rin. So, hirap kang i-give up siya. Hindi mo siya mag-give up, give up. Eh, hindi naman yun yung sabi ni, uh, may quote ako na ano na, sabi dun sa quote, hindi ko yung tatanggalin sa'yo. It is for you to give up. Whether vices or bad habits na meron ka, it is for you to give up. Hindi niya daw tatanggalin yun.